Sa kasalukuyan, ang Estados Unidos at Rusya ay nagsasagawa ng lihim na negosasyon sa Abu Dhabi upang magkasundo sa isang planong pangkapayapaan para sa digmaan sa Ukraine. Matapos makipagkita ang United States delegation sa mga Ukrainian sa Geneva. Kapansin-pansin, sa negosasyong nagaganap sa United Arab Emirates, kasali rin ang pinuno ng intelihensya ng Ukraine na si Kirill Budanov. Ayon sa ulat ng Axios, nakikipag-ugnayan siya kapwa sa mga Amerikano at mga Ruso upang talakayin ang mga sensitibong issue. Si Ministro ng Hukbong Sandatahan ng United States Dan Driscoll, ang pangunahing negosyador na bumisita kay Zelensky sa Kyiv para sa pagpupulong. Alam na si Driscoll ang nag-abot sa delegasyon ng Russia ng binagong bersyon ng dokumento na inayos noong weekend sa Geneva, kung saan isinama ang mga mungkahi ng Ukraine. Ilang minuto lang ang nakalipas nang kinumpirma ng White House ang impormasyong ito. Ang mungkahing ito ay ukol sa pagtutol ng Ukraine sa limitasyon ng hukbo, hindi pagbibigay ng Donbass, at pagtanggi sa amnestiya para sa Russia. Pero ang nakakaintriga, ayon sa mga source, kasalukuyang nasa Abu Dhabi rin ang pinuno ng pangunahing tanggapan ng intelihensya ng Ministry ng Depensa ng Ukraine na si Kirill Budanov, na nakikipag-usap kay Driscoll. Hindi pa tiyak kung may direktang kontak si Budanov sa Russia, ayon sa unang pahayag. Ngunit dapat tandaan na sina Budanov at Gurmo ay nagpapanatili ng isa sa iilang bukas na channel ng komunikasyon sa Russia sa buong panahon ng digmaan. Pinapahintulutan ang palitan ng bihag at talakayan ng ibang issue. At ngayon, opisyal nang inihayag ng White House na oo, totoo ngang may mga kinatawan ng Ukraine sa Abu Dhabi at ang mga negosasyon ay isinasagawa sa esensya sa pagitan ng tatlong panig upang talakayin ang napakasensitibo at maselang mga issue. Kasabay nito, nagtungo si General Alexus Grynkewich, punong komandante ng NATO sa Europa, sa Brussels upang ipaalam sa mga kaalyado. Samantala, ang mga kaalyadong Europeo mismo ay nagtitipon para sa isang emergency na pagpupulong upang talakayin ang takbo ng negosasyon, mga garantiya sa seguridad, at bagong tulong militar para sa Ukraine. Pag-usapan pa natin ng mas detalyado ang lahat ng negosasyong ito. Ako si Alexi Pechii, talakayin natin ito ng sabay. Pero bago tayo magsimula, hinihiling ko sa inyo na mag-subscribe sa channel, mag-like at mag-iwan ng kahit anong komento sa episode na ito. Mag-subscribe din kayo sa Telegram channel kong Pechii News. Nasa video description ang link. Doon kami agad nagpo-post ng balita kapag may bagong impormasyon. Kung gusto ninyong suportahan, suportahan ang operasyon ng YouTube channel na ito. Maaari ninyo itong gawin sa pamamagitan ng anumang donasyon o bayad na sponsorship subscription gamit ang mga link at detalye sa description ng video na ito.
Ilang kanluraning media ang nag-ulat na noong Martes, nakipagkita si Ministro ng Hukbong Sandatahan ng Amerika na si Driscoll sa mga opisyal ng Russia sa Abu Dhabi para sa planong pangkapayapaan sa digmaan sa Ukraine. Ito ay isang bihirang pagpupulong sa pagitan ng mga pinakamataas na lider militar ng mga bansa at isang pagpupulong na hindi dadaluhan ni Kalihim ng Estado Marco Rubio at iba pang mga negosyador ng Amerika tulad nina Witkoff o Kushner. Sabi ng mataas na opisyal ng Amerika, nilalapit ng lider ng Sandatahang Amerika sa mga Ruso ang mga napagkasunduang balangkas ng kapayapaan noong linggo ng Amerika at Ukraine. Ayon sa ulat ng Politiko, ang pagpupulong ay nagmamarka ng isang mahalagang hakbang sa pinakahuling pagsisikap ng administrasyon ni Trump na tapusin ang digmaan. Ipinakita ni Driscoll sa mga Ruso ang plano na mula 28 naging 19 na lang ang mga puntong pangkapayapaan ng Amerika matapos baguhin ang mga kahilingan ng Ukraine na isuko ng Ukraine ang Donbass sa Russia at iba pang mga usaping may kinalaman sa teritoryo ng Ukraine. Iniwan daw ang usaping ito para talakayin nina Pangulong Donald Trump ng Amerika at Pangulong Volodymyr Zelensky ng Ukraine. Sinabi ng Kagawaran ng Estado ng Amerika, inuulit ko, ang buong koponan ni Pangulong Trump, kabilang si Sekretaryo Rubio, espesyal na sugo na si Witkoff at marami pang iba ay nagtatrabaho na ng 10 buwan upang wakasan ang walang saysay at mapanirang digmaan. Ganito nila sinagot ang tanong ng mamamahayag kung paano umuusad ang negosasyon sa mga Ruso sa Emirates. Samantala sa White House ay diretsahan lang silang nagbigay ng pahayag at ito ang kanilang sinabi. Pinahahalagahan ni Pangulong Trump ang pagsisikap ni Ministro Driscoll sa pagkuha ng impormasyon mula sa mga Ruso at Ukranyano para makabuo ng kasunduan at matiyak ang matatag na kapayapaan. Ayan, mukhang iyon na ang lahat ng sagot. Pero gaya ng alam nyo, mahirap maglihim sa mga mamamahayag. Alam na ng lahat na si Driscoll ay nakikipag-usap sa mga Ruso sa Abu Dhabi. At kaya naman, maya-maya lang ay inamin din ng White House at sinabing, oo, totoo, may mga negosasyon na nagaganap sa Emirates. At totoo nga, hindi lang mga Amerikano at Ruso ang kasali doon, kundi pati na rin ang mga kinatawan ng Ukraine. At iba pa, para pag-usapan ang mga sensitibo ngunit mahahalagang detalye. Ito ang sinabi ni Karoline Leavitt, tagapagsalita ng White House, kapag marami ng tanong. Ayon sa ulat, dumating si Driscoll sa Abu Dhabi nitong Lunes ng gabi. Naging bahagi siya ng nakaraang linggo sa Kyiv, kung saan nakipagkita siya kay Zelensky at sa dos dosenang mga embahador ng Europa bago sumama kina Marco Rubio at iba pa sa Geneva para makipagkita sa mga lider ng Europa. Bumalik na sa Washington sina Rubio at Steve Witkoff, pangunahing negosyador ni Trump para sa Ukraine.
Bumalik na rin sa United States si Jared Kushner, manugang ni Trump at negosyador. Samantala, ang punong komandante ng mga kaalyado sa NATO na si Alexus Grynkewich ay nagtungo sa Brussels upang ipaalam sa mga kaalyado ng NATO. Samantala, si Driscoll ay ipinadala sa mga Ruso sa Abu Dhabi. Kasabay nito, parang pinupuna ng Financial Times ang kabuuang larawan. Isinusulat ng ahensya na sa likod ng mga negosasyon ng ministro ng Hukbong Sandatahan ng United States na si Driscoll sa mga Ruso ay naroroon si Kirill Budanov, ang pinuno ng pangunahing direktorado ng intelihensya ng Ministry ng Depensa ng Ukraine. Ayon sa Financial Times, nagsimula ang negosasyon sa mga kinatawan ng Moscow noong Lunes ng gabi, Nobyembre 24, at nagpapatuloy pa rin ngayon. Hindi tinukoy kung sino mismo ang dumating mula sa Kremlin. Ayon sa mga source, si Driscoll ay may hiwalay na pagpupulong kina Budanov at mga Ruso. Ngunit di pa tiyak kung magkakaroon ng tatlong panig na usapan. Ngunit pinaalala ng publikasyong Financial Times na sina Kirill Budanov at Gurmo mismo ang sumuporta. Isa sa iilang bukas na komunikasyon sa Russia sa panahon ng digmaan na nagbigay daan sa pagpapalitan ng bihag at talakayan ng iba pang issue. At ngayon, iniulat na ng pahayagang Axios na si Budanov ay nakikipag-usap ng direkta kapwa sa mga Amerikano at sa mga Ruso. Samantala, patuloy ang pagpapanggap sa Moscow at sinabi nilang natanggap nila ang Amerikanong planong pangkapayapaan sa di opisyal na paraan. Sabi nila, 28 na punto ang dokumento at walang ibang bersyon na natanggap ang Russia. Inakusahan ni Sergei Lavrov, ministro ng Ugnayang Panlabas ng Russia, ang mga bansang kanluranin na binabaluktot umano ang plano ni United States Pangulong Donald Trump at sinisira ang kanyang pagsisikap maresolba ang digmaan. At muling nagbanta ang mga Ruso gaya ng nakasanayan. Ayon kay Lavrov, maaaring magbago ang sitwasyon kung aalisin sa dokumento ang mga kasunduang napagkasunduan sa Anchorage Summit nina Trump at Putin. Ayon kay Lavrov, handa raw ang Moscow na talakayin ang mga partikular na formulasyon, ngunit iginiit niya na dapat mapanatili ang diwa at letra ng mga kasunduang naitala sa Alaska. Kung hindi, ayon kay Lavrov, magiging ganap na iba ang sitwasyon. Ipinapahiwatig ni Lavrov na kung di tatanggapin ng Ukraine at Europa ang kanilang planong pangkapayapaan, magpapatuloy ang digmaan. At talagang nagbago ang plano. Ipinakita ni Driscoll ang pinaikling plano ni Pangulo Donald Trump mula 28 naging 19 puntos matapos ang negosasyon sa mga Ukrainian sa Geneva. Tinanggal dito ang mga kahilingan tungkol sa pagbibigay ng Donbass sa Russia at iba pang sensitibong usaping teritorial. Ayon sa American Broadcasting Company News, tinanggal na sa bagong bersyon ang probisyon ukol sa limitasyon ng bilang ng hukbong sandatahan ng Ukraine at amnestiya sa mga ginawa.
Iniulat ng Washington Post na tinanggal sa plano ang mga bahagi tungkol sa ugnayan ng Amerika at Russia na hindi direktang kaugnay sa pagtatapos ng digmaan sa Ukraine. Ito ay isang kawili-wiling punto dahil sinubukan ng mga Ruso na iugnay ang kanilang mga posibleng hinaharap na kalakalan, negosyo, diplomatiko at pampulitikang relasyon sa mga Amerikano sa katotohanang matatapos na ang digmaan laban sa Ukraine. Ayon sa mga ulat, iginiit ng Kyiv na talakayin ang pagiging kasapi sa NATO sa loob ng mismong alyansa sa pamamagitan ng konsensus ng mga miyembro. Dagdag ng Bloomberg, tinanggal rin sa bagong bersyon ang probisyon ukol sa 100 bilyong dolyar mula sa na-freeze na ari-arian ng Russia para sa pondo ng pagbangon ng Ukraine na kontrolado ng mga Amerikano. Positibo ang naging pagtanggap ng mga opisyal ng Europa sa pagbabagong ito, dahil ang naunang bersyon ay naglalaman ng probisyon na ilipat ang 50% ng kita sa Estados Unidos at ilaan ang mga hindi nagastos na pondo na umaabot pa sa 200 bilyong dolyar sa isang Amerikanong-Rusong investment fund. Sige, dito natin hinihintay ang resulta ng negosasyon ng Estados Unidos at Russia dahil pagkatapos nito ay magaganap ang pagpupulong nina Trump at Zelensky kung saan maaaring pagtibayin ang mga probisyon ng kasunduang pangkapayapaan. Pero gaya ng nakikita natin, nagpapakita na ang mga Ruso na parang wala silang balak na gumawa ng kahit anong hakbang at malinaw na malamang ay magpapaliban na naman sila ng oras. Inakala nilang mapipilit nila ang plano sa bilis. Magtatakda ng deadline kay Zelensky at pipirma siya dahil sa takot. Pero hindi iyon nangyari. Kaya dito, maglalagay ako ng tutuldok-tuldok. Isulat ninyo ang inyong opinyon at mga konklusyon sa mga komento sa ilalim ng episode na ito. Mag-subscribe kayo sa channel, pindutin ang kampanilya at huwag kalimutang mag-like. Iyon lang para ngayon. Ingatan ninyo ang inyong sarili. Paalam sa lahat.